Yung pupuntahan natin ay pang performance ng motor.
Ganito yung gagawin natin sa motor mo. Kung saan yung air intake, doon tayo magko-connect ng ito, yung power jet na tinatawag ko. Pag gumagana yan, sir, kita nyo yung ano, may movement, umaatras yung ano dahil sa pwersa. Yan. Hindi umabot ng seven, di ba? Halos, halos kalahati, halos kalahati.
Ayan.
Halos kalahati, eight holes na tinatawag natin.
Eight holes na. Oo nga, no, walo.
Uh, walo yan, sir. Pag nakabalagbag yung ano natin, ayan, parang ganyan, di ba? Pero pag ginano mo, pin, pina, ano mo lang, padiretso lang, nakapadiretso, wala.
Yung parang nakatutok lang siya. Oo.
Gagana lang ulit yan, sir. Papatayin mo lang ito, ano, i-reset mo kunyari ito. Ayan, papakita ko sa'yo, ha. Di ba hindi siya gumagana, ha? Wala tayong, wala tayong gagalawin. Papatay lang muna natin, reset natin, kumbaga. Tingnan mo, sir. Diba hindi siya gumagana kanina, wala. Ayan, ganyan pa rin position niya.
Oo.
Pero pag binalagbag natin, gagana pa rin siya. Ayan, nakabalagbag.
Pero mahina na.
Hindi, mas malakas. Kasi ito yung, ito yung standard na ano, kanina na testing natin, mas malakas yan.
Ah, mas malakas.
Magandang araw mga kamoto. Ngayon ay nandito tayo sa may bandang C six at di ko na matanaw si Gilbert. <laughs> Kasama ko pala mga kamoto si Gilbert dahil meron kaming pupuntahan sa may Muntinlupa. Yung pupuntahan natin sa Muntinlupa ay nilalagay sa motor para lumakas, gumanda ang takbo ng inyong motor. Meron din siyang feedback pagdating sa sunog sa spark plug. So ibig sabihin, yung pupuntahan natin ay pang performance ng motor. So, ikakabit siya mamaya dito kay Bulldog para malaman natin kung ano yung magiging feedback or resulta pag in-install na yon kay Bulldog. Sabi sa akin ng may-ari, applicable din yon ikakabit niya or yung kanyang binebentang gamit sa mga kotse. Meron na rin siyang mga na-install na kotse, mga Vios, Montero, ganyan. Tapos meron din siya pang motor. So yung pang motor na yun ay itatry natin dito kay Bulldog. Tara mga kamoto, samahan nyo kami at ipapakita ko sa inyo kung ano yung device na ikakabit sa ating motor. Let's go! Nandito na tayo sa may Alabang at papunta na tayo ng Muntinlupa.
Ito yung ano natin, yung bagong connection natin. Kasi gagawin natin sa motor mo. Kung saan yung air intake, doon tayo magko-connect ng ito, yung power jet na tinatawag ko.
Okay.
Ito naman yung uh, dating connection natin.
Yan sa ilang camera sir.
Sa after ng filter, kumbaga. Ito kasi yung filter niyan eh.
Mm.
So mapapansin niyo yan, para ma yung sinasabi ko sa yung mas malakas dito sa bagong connector natin, sa area ng connection. Ito muna natin yung ano, sa dating connection.
Sa dating, ah, okay.
Napansin niyo, pag gumagana yan sir, kita nyo yung ano, may movement, umaatras yung ano dahil sa pwersa. Yung torque na dinadagdag ng makina. Pero pag wala siya, ano nyo.
Mm.
Then pagkabit natin ulit, then ito sir, hindi sabi sa'yo, yung bagong ginawa kong connection, lilipat ka lang dito.
Ay, pinagdadaan ko kasi sir.
Yan, takpan natin dito ha, para sabihin mo wala, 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 walang singaw, kumbaga.
Mm.
Ito,
Yan.
hindi na gana ng
Considering sa dito sa saan, dumaan pa ng filter yan, pero mapansin nyo, ayan.
may ginamit si sir na
Mm.
Tapos sir, itong, itong ano dito, ito yung mag-iisip, ito yung mag-iisip pa sir ha.
ano, device na wire para tumakbo.
Pag binalik natin ito sir dito,
Kaya pag yan.
mawawala ng power yan.
Tatap mo yan. Ito.
Oh, considering may box pa rin yan.
Ayan. Tumatal siya, walang, walang power.
Eh, pag ginanon mo
Kasi nag,
Gulong.
sir, pag
wala.
Ayan.
Ah. Kasi yan sir, uh, nabasa ng ano, nabasa ng E C U or uh, pero actually ang nangyari diyan yung yung hangin na ano, mas maganda yung combust, uh, yung sa combustion area sir, mas maganda yung sunog.
Tingnan niyo guys yung ano, yung gulong. Di ba may na yung ano, bilis.
Pag binalik natin sir dito, magre-react
mm.
Ayan, babalik ko sir.
ulit yan. Magre-react yan.
Tingnan natin kung anong nangyayari. Diba, bilis.
Ganon, ganon, ganon nga lang sir, ganon, ganon, no?
Oh.
Bilis lang yun. Bilis lang kaya niya.
Kahit mabilis, mabagal, gagana yan sir.
Gagana siya talaga.
The more na binibilis mo sir, mas, mas malakas yan.
Ayun, hindi tinatakbo yung wire. Diba, bilis.
Para may, mas, mas makikita mo rin yung kakaiba. Kasi sir, yung bagong ilalabas ko na version, twin.
Ayan.
Ayan nga, dalawa butas dyan. Ayan, dadalawahin natin.
Kaya nakapagpalit si sir ng isang wire, bali dalawa na.
Ayan, dalawa na yan sir. Ha. Twin, yun yung twin jet na sinasabi natin.
Ah, okay.
So, pag ginawa ko yan sir, ito ma. Ayan, so gumana pa rin, di ba?
Gumana pa rin.
Ito yung ano dyan. Same, same thing mangyari dyan. Yung ano. Tignan mo, mawawalan power.
Yung pag tinanggal mo yung isang wire,
Hmm, oo.
Kasi nga sabi mo nag-register sa E C U, eh, yun mo lang gamitin yung term para nabasa ng E C U na mas malakas yung dalawa. So pag tinanggal mo yung isa, wala na. Hindi. And then pag
Hmm.
pag binalik ko si sir, ayan.
binalik mo, Yun.
Mm.
Yun yung pwersa sir, pero sabi ko nga, yung torque ang pinapataas niya sir, kaya nagre-react siya ng ganyan. Kaya naman sir, sinasabi sir na ano, na yung torque, dahil proven yan sir.
Dyno proving.
Since two thousand seventeen sir, ma-, almost fifty times namin nagda-dyno, iba't ibang dyno, ten, ten, ten dyno shop. Duma, itong latest natin siyempre, lately, mas na, mas mataas na yung gain ng torque compare mo sa horsepower.
Mm, ganun yung resulta. Horsepower.
Na yung last July sir, last July is nag-gain kami ng three, three torque, then one point six horsepower ito. Sa, ano, sa Apex Dyno Performance sa Batangas.
Batangas.
Ito rin po yung ano.
And din yung ginawang
Sa Dyno Pro naman, pina, ano, yung, uh, nag-ano kami last time sa Dyno Pro, yung palaro nilang ano, pa-contest nila na pataasan ng horsepower.
ah, ah, actually nandun kami.
Ah.
Nandun kami nung nakaraan.
Asa nagtahan kayo?
Nagtahan, yes, nagtahan.
Ah, hindi ako nagpunta ron, yung customer ko lang nagpa-dyno doon, yung isa, yung A D B one fifty. Tayo sa dyno kasi yung graph eh.
Yes.
Huwag tayo sa number.
Ah, ah.
Huwag mo titignan sa number. Kasi meron kaming dyno sa Motor Flagship, yung Ford. Same number ah, pero yung graph, ang taas ng graph ko ng may back.
Oh, talaga?
Oh, meron akong record na sir.
Nice.
Hindi lang nilabas ng ano yan, kasi naki, ano lang kami dun eh. Baga binigyan lang ako ng pagkakataon ng may-ari ng shop na kasi ang, ang deal namin, kailangan mapaabot ko ron ng ten horsepower.
Testingin, ah.
Pero expected ko na nung una pa, sabi ko dun sa may-ari ng Ford, hindi aabot yan kasi more on torque yung invention ko dahil fuel saver nga ito eh.
Hindi abot.
Ah, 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 ah.
Pero kung, uh, pero ang laki ng ano sir, kung ibabase mo dun sa baseline na ginawa nila, malaki rin inabot.
Ikakabit na kay Bulldog yung uh, powerbox na tinatawag ni Sir Randy. Ayan, so dito siya ikakabit since medyo malapit siya sa airflow ni Bulldog. So siguro kakabitan lang. Wala naman daw magiging butas or siguro isasabit lang naman siya dyan sa mga frame ni Bulldog. Tignan natin kung paano natin ma-identify na lumakas yung uh, torque ni Bulldog. Kasama ko nga pala si Gilbert at kanina nawawala kami. So ayun si Gilbert.
Nawawala na naman.
<laughs> Ito, ah, uh, papaanohan din natin at para makita rin natin yung performance niya para sa kay R K S Motor.
<laughs> Si Kuy wala.
Yan. Kilala nyo naman itong motor na to at lumalabas to sa ating channel.
Testing na natin yung invention na Jet Nitro Performance.
So, ito yung motor ni Gilbert. Yan. First time ba, sir?
Kumbaga, first time na sa Euro, yung mga version ko na yung K L R powerbox, meron ako nakabitan na ganito, mga customer ko dati.
O meron, meron na? Ah, okay.
Nung nagsashop pa ako.
Nagsishop pa. Ayan.
Pag-stock niya.
Hirap siya. Cinco. Isa pa, mas mabilis.
Cinco.
Hindi umabot ng seven, di ba?
Umabot ng siyete.
Hindi kaya.
Yung pinap sir sa air.
O kasi. Yan.
Okay na daw.
Kaya natin.
Oh,
Halos, halos kalahati, halos kalahati.
Hindi. <laughs> Pare, halos mapuno yung
Ah, ayan.
Halos
R P M mo.
I-check natin ha.
kalahati pa lang, sir. Oh, <laughs> anim pa lang, sir, yung na, anim pa lang bomba lang yun.
Ang lak- ang lakas, sir.
Ito, bibilisan pa natin, sir.
Ah, bibilisan.
Para mas bilis na mas maliit lang yung pihit ko.
Okay, okay, okay. Isa pa. Mas mabilis daw. Ayan. Oh, ayan.
Testing natin tong hybrid.
Ang hybrid naman daw.
Ah, try natin yung hybrid, yung malaki.
Ayan, sir. Oh. Nakita natin, din nakita ni sir, five. Ngayon, ano na ngayon, sir?
Almost ten thousand, sir.
ten thousand
Halos na,
Halos, mag, halos magre-red line na, sir.
na.
halos mag, ano na eh.
Oo.
Ayan o. Nagre-red line na. Ayun yung sabi ni sir.
nine point five.
So, sir,
Yun yung hybrid nitro ni sir. Ito yung mini.
Malakas kung confirm kagaya sa motor ko, sir, ah, para meron lang tayong ano.
Okay.
Yung dating connection after ng filter o dito lang sa opening. Ngayon kasi nasa air intake lang tayo eh.
Ah, ah.
Then mapapansin mo yan, para makita mo yung alin ang mas malakas, kagaya nung kanina sa motor ko, di ba?
Mm-mm-mm.
So ito, unahin natin dito sa,
parang ano eh, may nalaglag siya.
dito tayo sa ano.
May?
May nalaglag na ano dito.
Ah, baka ano yun.
Yung siguro yung ano, tornilyo.
Yung tornilyo, sir, ayan, naka, naka ano na siya.
Hmm. Nakababa.
Kaya bumagsak.
Oo.
Parang wala na nga to, sir. Ito, oh.
Natanggal eh.
Natanggal yung mag... Pero may tornilyo ako dyan, sir. Mamaya, natin.
<laughs> Nakalibre ko ng tornilyo.
Ayan, <laughs> kailangan din marunong ka, sir, ano, mamili ng tamang gasolina ang gagamitin mo.
Ito talaga ako.
Kami may recommend kaming gasolina.
<laughs> Para dyan.
Oo.
Anong recommend mo dyan, sir?
Ah, sa dalawa pa lang ang recommended namin na na-testing. Pag gusto mong high octane, nyari, ang compression ratio mo is uh, ang ang compatible is ninety-five. So go for ano, uh, Shell V-Power ninety-five uh, octane.
Mm, okay.
Then pag sa ano naman, yung mababang octane naman, mas compatible ang may Jet Nitro sa Petron Extra, yung ninety-one.
Ah, okay. ninety-one.
Pero kung titignan mo yung mga gasoline natin, kung gusto mong malakas yung hatak kahit saan kang gasolina, tignan mo, ilagay mo sa balat mo, sir. Dapat pag hinipan mo, malamig sa kamay, then madaling matuyo at, at hindi siya oily. Ganun lang, sir, ang pag-trace ng magandang gasolina.
Oh, uy, ngayon ko lang nalaman yun, ah. Pag nilagay yung gasolina sa balat,
Oh, yun yan, eh. I-ano mo rito.
okay, parang patutul, kukuha lang, oo.
Ito, tingnan mo sir, ito ha. Papakita ko sa inyo ha. Para mayroong mayroong idea.
Ano gamit mo ngayon? Ah, teka, mamaya mo na ano yun.
Ayan sir ha. Yan yung sinasabi ko sa'yo. Ilagay sa balat.
Oo.
Hipan mo. Ito medyo malamig naman, pero tingnan mo, papansin mo.
Matagal mo po yun sa, tas parang ayun, parang may langis sir, oily.
Ah, matagal siya matuyo.
So, anong ibig sabihin niyan?
Oh.
Hirap sunugin yan sir.
Matagal siyang matuyo. Hindi, yun sa balat mo sir, oh.
Pag ito, yung uh, ayun, oh, Ayan.
Ma- ayan, oh, medyo ma-oily, oh.
Yung oily oh.
Ma-oily ang tagal.
Ganun lang ang tinuturo ko sa kahit yung mga kausap ko na kwan, naghahanap ng kwan. Kunyari, iba-iba kasi yung gasolina talaga ng tao minsan, kung saan kaabutin minsan.
ninety-five.
Ah, ah, correct.
Pero late, later mag-aano ako, magda-dry run ako ng iba-ibang gasoline station. Bibili lang ako ng kalahating ano, ganun lang sa gagawin ko. Lalagyan na lang ako ng bracket dito ng stainless para yung jettings nakabalagbag ng ganun.
So, ito naman.
Iba yung pwersa ng ganyan kaysa dun sa nakabalagbag.
Ah, okay. So, may dalawa palang pwestuhan to.
Ayan na. Unahin ko dito sa ano, sa alam kong mas mahina kumbaga.
Ah, okay. Ah, ganyan.
Ay, pag ganyan, halimbawa. Padiretso, no? Although nakabalagbag pa rin yan eh. Naka-counter pa rin siya. Pag ganyan. Ito, pag ganyan na lang yan. Ay, nakadiretso, di ba? Pero pag binawa natin ganito, sir, gagana pa rin. Pag gumana yan, kasi may mas malakas pa. Pero pag binalik natin sa dating pwesto kanina, oh, babalik ko sa ganung pwesto, sir, ha. Mawala yan. Oo. Di ba? Kita mo.
Hmm.
Ang logic niyan, sir, ganito, ah. Ito, yung higop, paghigop ng makina, pag diniretso mong ganyan, dito lang siya kumukuha ng, ano, ng supply.
Okay.
Unlike pag nakabalagbag siya, walo yung gaga ng paghihigupan ng hangin ng makina mo. Eight holes na tinatawag natin.
Eight holes na. Oo nga, no? Walo.
Ah, uh, walo yan, sir. Although nine yan, kasama tong sa gitna. Yung, uh, pag nakabalagbag yung ano natin, ayan, parang ganyan, di ba ito?
Yung sa gitna. Oo.
Pero pag ginano mo, pin, pina, ano mo lang, padiretso lang, ano, padiretso, wala.
Yung parang nakatutok lang siya. Oo.
Gagana lang ulit yan, sir. Papatayin mo lang itong ano. I-reset mo kunyari ito. Ayan, papakita ko sa'yo. Ah. Di ba hindi siya gumagana, ah? O, wala tayong, wala tayong gagalawin.
Siya gumagana.
Papatayin lang muna natin. Reset natin, kumbaga. Tingnan mo, sir. Ayan. Diba hindi siya gumagana kanina, wala. Ayan, ganyan pa rin position niya.
Hmm.
Pero pag binalagbag natin, gagana pa rin siya. Ayan, nakabalagbag.
Pero mahina na.
Hindi, mas malakas to kasi ito yung, ito yung standard na ano.
Ah, mas malakas.
Kanina na testing natin, mas malakas yan. Pag ginano mo, patay na agad yan. Ayan, pag ganyan, patay na yan. Wala na. Kasi mas nakita, nabasa ng E C U na mas malakas yung ano.
Wala na, mahina na.
Although, yung nga, sabi ko sa inyo, yung sunog, mas maganda yung ano, uh, combustion.
Mas maayos yung pwes. Oo. Pag nakaganon siya, no?
Kumbaga. Oh, kasi yung uh, paghigop kasi, mas marami siyang mahigupan dahil yung walong butas.
Kumpara sa nakaganon, naka... Oo.
Ano lang siya?
Ayun, nailagay na yung Nitro Performance dito sa motor natin at ito si Sir Randy at si Gilbert. Ayan, ayan sila. Ayan, tetestingin na ngayon.
So, ito yung ano, pag G S S. Power jet natin. Then, nandito yung ano natin, powerbox. Ayan, dito nakapwesto sa ano. Ayan yung, ayan yung R P M. Kasi yun ba yan, mababang pihit lang natin, kaya niyang isagad sa,
Lupa.
di pa nga ano yan. Ayan.
Lang eh. Wala, hindi pa sinagad, hindi pa sinagad pero ano na.
Nakita niyo? Oo. Pag ano yan, pag, pag nakarekta ka sir, pwede mo siyang ganun, laro-laro niya. Ano ka lang, laro-laro mo lang na gano'n. Kayang mapataas yung speed mo. Oo. Kunyari, nakasagad na yung ano mo, tagad na yung cambio mo, halimbawa, medyo ano ka na.
Mga six na.
Kahit nga gano'n, laro-laro mo na lang yan. Kasi the more na ginagano mo, higop siya ng higop, continuous yung higop niya ng substance na yung butadiene or butane na galing sa uh, powerbox. Ayun po yun, yung ginagawa niya.
Okay.
At the same time, nga yung ano natin, pinaka ano niya, yung ginagawa niya, tinutulungan niya yung makina na ma-achieve yung possible complete combustion. Yun lang po yan.
Alright mga kamoto. So, okay, naka-video na tayo at tayo ay uuwi na. Sir, thank you! Si Sir Randy nga pala ng Jet Nitro. Let's go! Thank you po! Napanood niyo yung ating video at sana meron kayong natutunan. Ngayon ay nag-iisip ako kung saan ko siya pwedeng matesting dahil yung kinabit sa ating motor ay pampalakas ng torque at pampatipid ng gasolina. Speed siguro nandun siya kasi mas mabilis mong makukuha yung R P M na gusto mo. Ayun. Bungaw na ang ating G S X.
<laughs> Dito hindi. So ayun mga kamoto, salamat sa mga tumapos itong video. Huwag nyo rin pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow nyo na rin po ang aking Facebook page, pati yung Facebook page ni Sir Randy, which is yung Jet Nitro Performance. Nasa baba ng ating screen, uh, kung naibigay nyo yung kinabit sa atin ay mag-message lamang po kayo or mag-message kayo sa page ni CAMotoVlog. Dito ko na muna tatapos itong video. Hanggang sa susunod na vlog. Bye guys! <laughs>